Ayun na nga guys, welcome back to my channel. Ngayon nga pala ay maghahanap kami ng gagamba dito lang sa amin. Kasama ko yung pinsan ko tapos yung isa kong pamangkin at nagaya sa akin, maghanap daw kami.
Yung malaki.
At yun nga guys, nakita kami ng isang gagamba dito pero hindi namin nakuhanin kasi ang tawag dito sa amin ay ano, melon.
Yan.
Ayan o, maliit lang, melon.
Tawag sa inyo yan.
Pero ano siya, hindi siya nalaban.
Yan tinatawag namin watermelon.
Tapos lason pa pag nakakagat sa kapwa niya gagamba.
Laban guys.
Ayun, napakaliit lang niya.
Watermelon tawag yan. Mga guys, may nakita kami ngayon isang piraso pero hindi namin robot.
At ano namin, una-una namin kaunti, may nakita rin kaming isang ano dito.
Power.
Gagamba rin siya pero hindi rin nakuha kasi ano lang siya, robot kung tawagin ba.
At yun nga guys, nakakita kami ng isang malaki-laki.
Tapos sa taas niya merong isang malaki ding gagamba pero hindi rin namin nakuhain kasi ang tawag din sa amin ni bukol.
Hindi rin namin ito kukuhain.
Yung merong mga bukol-bukol baga sa ano, sa likod. Ayun o, ang laki.
Bukol siya. Hindi natin kukunin yan kasi ano, hindi siya nalaban. Kita kaming isang malaki-laki.
At yun guys, nakakita na kami ng aming akuhaing gagamba.
Pero siya panlaban. Tawag dyan.
Ayan o. Ang tawag dyan sa amin ay ano ay, tawag dun,
Ito guys, oh, kita niyo yan.
Yung tinatawag na gatang
pulahan.
Malaki siya, malaki guys.
Ayan o. Malaki-laki na rin siya.
Hindi, ito guys, oh.
At yung meron akong taga-dakma dyan na kasama ko.
Napakalaki niya. Kuhain niyo na, kuhain mo na pre.
Magkagat yan.
Ayan na.
Hindi man, kunin mo na.
Huli, di ba?
Tingnan mo, patingin, patingin, patingin.
Yan lang.
Yung nakita namin guys, malaki-laki siya.
Yung mga kasama ko guys, ayan o.
At meron pang isang anak.
Isang taga-dakma, isang tagalagay.
Anak pa oh.
At meron pa sa isa.
Pero maliit, di ba natin kukunin.
Meron pang isa sa baba. Malaki-laki din siya pero hindi namin kinuha.
Hanap ulit tayo ng bago.
At yun guys, nakita kami ng dinosaur dito, mga T-Rex. Ayan o, kulay white. Ayan o, meron silang bahay nila. Ayan o, mga T-Rex yan. Mga katali, ba't magpanghabol ay.
Ano ka nasisira, ulo?
Dinosaur. Dinosaur ng kagubatan.
May isa kaming nakita.
At ano nga guys, yung pinuntahan namin ay merong isang malaking kawayanan sa may gilid.
Tawag
At inikutan namin at baka meron nga na eh.
siya guys, oh. Talaan.
Pagpunta namin ay meron, sunod-sunod pa.
Go na.
Ayun, meron sa baba, meron sa taas, meron sa gilid.
Huli.
O, kuha.
Huli, huli guys. Hanap ko tayong bago.
Ay, malaki-laki siya guys. Wait lang, wait lang.
Yun guys, meron pang isa.
Wait lang, wait lang.
Malaki-laki. Tawag sa amin dyan ay gatasan.
Ano tayo may nakita? Ano ka?
Hindi pa siya nakapagawa ng kanyang bahay. Siguro nakiramdam pa lang sa paligid kasi maaga pa yan nung lakad namin.
Ito guys, malaki siya guys.
Ayun, nakalawit-lawit laang.
Malaki din siya. Ito. Anong tawag dito sa inyo?
At akmainan po namin.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Huwag mo na, dahan-dahan lang ng ganun.
Ito guys, oh, kita nyo ba yan? Nakagat na siyang itsura.
Ayan guys, so ang tawag sa inyo niyan? Yung gagamba na yan.
Kunin mo na.
Hindi, may tutuloy pa.
Takot pa siya guys, kuhanin no.
Nadali, ber.
Okay.
Tingnan nyo naman guys, yung bila-bila na trap siya dun sa patibong nung gagamba.
Tali man.
Ayun o, laki. Malaki pa yung bila-bila dun sa may-ari nung trap.
Kuha na, kuha na, kuha na.
Malalim, tinatali sa tulong
Huli. Hindi niya kasi kayang puluputin yung bila-bila na at malaki nga ni.
Upo, takot sa gagamba. At guys, meron tayong nakita.
Yan guys, oh. Tawag sa amin dyan X o kuryente.
Isang gagamba.
Ano ka nasisira, ulo?
Hindi rin siya ninalaban kasi hindi siya nagapang sa ano, sa tingting
Taas, eh, ito.
Kuha ko din dyan.
na apaglabanan.
Ang hirap.
At sa taas niya ay mayroong isang malaki-laking gagamba. Tawag dyan ay ano rin, gatasan.
Waki ilaw, waki. Okay na.
Yun nga pala guys ay ano, nakawala pa. Kasi hindi nawakan ng maayos, nakalusot sa kamay. Ayun, nahanap na nila.
Oh no!
Wala, sayang yun. Malaki pa naman. Yan, nagsisisihan pa kami, nagsisisihan pa sila dyan eh.
Ayun na, paligan, pinusa na.
Meron kami nakita sa likod din yan.
Ang pulahan.
Pulahan naman, ayan. Nakapagawa na siya ng bahay niya at nakahuli na.
Wah.
Ano?
Wah na.
Pangkain lang.
Huli. Meron pa guys, oh, isa. Mahaba yung kanyang galamay. Ang tawag sa amin yan pag mahabang galamay ay galamayer.
Kailan mo pag
Ewan ko baga kung sino nagpauso nun.
Mura ka ng mura, Alin.
Meron pa isa guys, bukol. Ayan oh, yung lalaking bukol sa likod.
pagkagatan.
Di namin nakuha yan kasi lice, hindi nalaban.
Nakuha.
Patay.
Oh, ayan.
Meron pang isang bukol oh, tulog. Laglag ka. Oh, laglag na nga ni.
Yun, dumawit.
Siguro kay mga may bukol-bukol yun, naglagpakan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ewan ko. Tingnan nyo guys, so mayroong ano, lawa-lawa. Hindi rin namin nakuha yan kasi hindi rin nalaban yan.
Dampot lang ako dito sa
Ito ang kuhain namin.
Lapit picture natin.
Gatasan. Malaki-laki. Guys, meron ulit ano, robot. Kung tawagin dito sa amin.
Ilawan ng bukol.
Yun na nga guys, lumipat kami ng pwesto. At dito kami sa may sapa. At meron kami nakita isa pang malaking dragon. Ayan oh, pangiti-ngiti pa siya sa camera oh. Wala ka naman. Natingin pa talaga oh. Tapos nakangiti pa. Shala. Tawag dito sa amin yan, karabaw. Isa sa mga napakasipag na hayop na katulong ng mga magsasaka. Yan guys, dito sa sunod na spot na nilipatan namin ay bihira ang gagamba. Maliliit. Pero di namin nakuha.
Kung ano di, mag-iba na.
Yan, yung iba nasa taas. Napabayaan na lang namin. Baka kami mahulog ay.
Sige, kuha ano ko. Pagsama sa isang kamay.
Ano?
Yun nga pala guys, sa spot na yun ay napakalago ng mga damo. Ang hirap umakyat, madulas. Yun guys, naghahanap-hanap ako ng mga makikita pa. Baka kasi may mga kasama pa yung mga banggaan namin eh. Tingnan guys yung isang gagamba na yun, oh, ang bilis. Ano yun, alien? Anong tawag dyan?
Ano ka nasisira, ulo?
At yun na nga guys, pababa na kami. Kasi yung ilaw namin ay pahina ng pahina. At pagbaba namin ay meron kami nasalubong na isa pang gatasan. Puro gatasan nakikita namin na walang iba. Ayun oh. Ayun oh, ang taas. Oh. At yun na nga guys, nakabalik na kami sa aming mga tahanan at aming pinaglaban yung mga gagamba naming nadakma. Yan, napaka ano nga pala, napakailap. Hindi rin sila naglalaban kasi mga busog pa siguro.
Ha!
Ayun, ang lilikot.
Naku, sumuot na.
Kung saan saan nagsusuksok. Oh. Yan guys ay maglalaban na sana sila, magagamugan na sana.
Maka.
Eh nalaglag, lagpakan oh.
Hindi ah.
Lagpakan.
Malis bagsak.
Yun yung kasama ko oh, sa paghanap, yung aking tagakuha.
Aso.
Ano ba rawa kayo di?
Bakla mo naman.
Hindi man, hindi isa.
Para kang others.
Maliit lang hindi.
Ang bibilis nila guys kung ano, paglabanin kasi tingnan naman yan.
Pala.
Gapang ng gapang, tapos second round naman.
Ay, mag-video.
Yan ulit, nagbago kami ng mga ano namin. At yung isa yung matakas pa, oh.
Likod.
Pumunta sa likod ng kasama ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat.